Well, base sa utos ng Pangulo natin, no, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., at na paramihin na to kaagad at i-implement kaagad. Sa Cebu, basically nasa 37 LGUs na tayo of Cebu, no? At nakabenta na tayo ng almost 12,000 sacks na since for this week. Sa mga Kadiwa stores natin na 34 Kadiwa stores, medyo konti pa lang dahil we started with a few nung Lunes, tapos nung Wednesday, parami, ano, ngayon nasa 34 na tayo. Pero, well, kita naman natin na medyo natutuwa ang mga tao at tuloy-tuloy naman. Ang problema namin na ina-address ngayon yung haba ng pila, no? So, we have ordered na bibisita ako, iikot ako mismo at para ma-address nga magdagdag ng silya, maglagay ng electric fan kung hanggat kaya may kuryente, maglagay ng mga trapal o tolda para maano sa init. Alam niyo naman mainit ngayon. Kaya i-address ho natin yan para maging mas maganda yung experience ng ating mga mamimili.
Follow up lang, sir. So far, sir, ilan na yung naipalabas ninyo from NFA warehouses at sasapat po ba ito para masustain yung program?
Definitely, ang total natin ngayon, we have 1 million sacks available, eh, no? Na milled rice na yun, newly milled rice. From Mindoro, nakapagpadala na tayo ng barko sa Visayas. Unang barko dumating na sa Cebu. May pangalawang barko na aalis this week papuntang Bohol. Galing sa Mindoro yon. Yung Iloilo naman, mukhang nagbebenta na. But of course, ang problema natin ngayon is yung election na hold nga tayo sa election ng sayang nga ho yun eh. Ng 10 days. Then ngayon, may mga nanalo, may natalo. At of course, like sa Cebu, there's still a question kung itutuloy ba ng bagong gobernador yung programa o hindi. Sa Bohol naman, yun ang mukhang susunod na pupuntahan natin at fina-finalize na yung schedule tsaka yung stocks na meron na doon at magla-launch sa Cebu, Southern Leyte, and others, no?